Sa sobrang busy ko nga ay napag-isip-isip ko na nga magpailong. Para nga pagbalik ko dito sa Facebook ay pasabog.
Yan
Yan nga yung sinasabi nilang tiis ganda. At sobrang nagustuhan ko nga yung naging resulta.
da.
Hello mga ka-aesthetic! Ako'y nagbabalik para kayo ay guluhin!
<laughs>
Maaga pa lang nga ay nagpunta na nga ako dito sa Glam Aesthetic. Located nga pala yan sa bagong kalsada, Santa Rita, Macabebe, Pampanga.
Tik.
Dahil nga nabalitaan ko na marami nagpapa-high nose dito ay nagpunta na lang din talaga ako.
Ga.
Alam niyo naman mga ka-aesthetic na sobrang busy ko talaga lately at hindi ako nakakapag-upload.
Ko.
Kaya sabi ko talaga habang hindi ako nakakapag-upload ay magpapaganda na lang muna ako ng ilong.
Load.
Isa din to talaga sa mga pangarap ko mga ka-aesthetic, kaya wag niyo na lang akong pigilan.
Long. Pagdating
Pagdating na pagdating ko nga ay nilagyan na nga ako ng anesthesia para mamanhid sa mga nararamdamang sakit ng iyong puso.
pa.
Bukod nga pala sa High Nose ay marami pa silang mga offer dito mga ka-aesthetic.
Char.
Kaya kung gusto mo magpaganda, subukan mo na dito sa Glam Aesthetic.
Kaya Tik.
Ganyan nga pala sa malapitan yung anesthesia nilagay mga ka-aesthetic para nilagyan ng plastic cover. <laughs> Makakala nila Shanghai, charot. Sa mga nagsasabing sapad ang nose ko, eto na, pasabog na to.
To.
Habang naghihintay ako magmanhid ang aking nose ay nakipagkwentuhan muna nga ako.
Ko.
Paglipas nga ng mga ilang minuto ay heto na nga. Diyos ko, para talaga namang ooperahan ako.
A.
Takot na takot, kabang-kaba, ganun. Sa mga gusto magpa-high ko nose, heto na, sasabihin ko na kung gaano kasakit.
Earn.
<laughs> Pero in fairness mga ka-aesthetic, ang sarap humiga sa higaan nila. Fast forward ko na nga mga ka-aesthetic, baka nga hindi tayo matapos ngayong araw.
Ina.
Yung pinagawa ko nga pala mga ka-aesthetic ay fillers para magkalaman-laman lang ang aking ilong.
Araw. Lang.
As a social media climber mga ka-aesthetic, kailangan magpaganda, charot.
Ang.
Para magmukhang mayaman kahit walang pera, ganun.
Parot. Magkaiba.
Iba nga pala yung thread sa fillers mga ka-aesthetic. Yung thread kasi ay para kang lalagyan na sinulid sa ilong.
Ha.
Yan naman ay para magko-contour, lalaki-laki lang nga ang ilong mo, tatangos, ganun.
Ilong.
Dahil nga kulang sa akin ay bridge, ay eto na nga magkakadaan na nga ang ilong ko.
Dahil.
Nung una nga sabi ko nga sa inyo ay kinakabahan ako, pero nung na-inject ako ay hindi man.
Charot. Siguro.
Pero kung i-rate ko yung pain ay 4 over 10, ganun.
Dahil.
Dahil nga sa cream na pangpamanhead ay hindi ko na nga masyado naramdaman ng mga tusok.
So.
Sadyang natatakot lang ako matusok mga ka-aesthetic, lalo na kapag may nakita akong pang-inject.
Check.
Kaya talagang napapakirot ako lalo na kapag tinitignan ko yung karayom. Charot! Naisip ko nga na ginusto ko to ay wala naman na ako magagawa, kaya pinagpatuloy ko na lang talaga. <laughs> Wow, kala mo talaga makakapag-alis. Mga oras nga na yan ay nakasmile na nga ang doktora.
Pa no?
Sabi maganda na daw yung ilong. Ako naman dahil nga may trust issue ako ay hindi ako agad naniwala, ganun.
Ko.
<laughs> Dapat makita ko muna sa sarili ko, ganun. Napakagaling nga dahil nga pinagpipisil-pisil lang ang aking ilong at tumangos na nga.
Nga.
Napapansin niyo na mga ka-aesthetic, nagkaka-bridge ng aking ilong. Kaya sa mga nagsasabing panguha ko dati, ngayon tingnan ninyo.
Kaya.
Yung pinakagulat effect ko nga mga ka-aesthetic ay yung dito na.
Charot. Dahil.
Dahil nga nakita ko yung injection, kaya nga napakirot ako. Diyos ko. Pero sabi ko nga 4 over 10 yung pain, ganun.
Ko po nga.
Gulat effect lang talaga at sinasabi nga nila na parang kagat lang ng langgam, ganun yung effect.
Nine. Diyos ko, no?
Ko ang hirap naman magpaganda. Syempre gusto ko lang magpasalamat sa Glam Aesthetic dahil napaka good care nila.
Sa
Totoo lang mga ka-aesthetic, bago ako nagpa-hiko ay nagpa-hiko na yung mga kaibigan Kaya sa inggitero, nagpa-hiko na lang din talaga ako para walang pangaw sa aming magbabarkada. Mga magtatanong nga pala ng price range nito ay mag-PM na lang kayo sa kanila.
Dahil
hindi naman ako may-ari. Ayoko ding i-reveal kung magkano yung nagastos ko dito. Baka 1M, ganun. <laughs> Wow. Kapal ng mukha. Meron bang lang syempre.
Charot
Mura lang yan, mga ka-aesthetic, kaya kayang-kaya mo.
Sa
Video nga ay nakita ko na nga ang effect niya. Nagtangos-tangusan na nga yung ilong ko.
At huwag
kayong mag-alala, mga ka-aesthetic, dahil unang session pa lang yan.
Kung
baga ay magiging journey ko to.
Next
week ay babalik ako doon para mas patangusin yung ilong ko.
Kaya
kapag nakita niyo ako mukha na akong artistahin, alam niyo na kung saan ako nagpagawa.
Kabebe
Pampanga lang yan sa Glam Aesthetic. Ganun.
Sa mga
natatakot nga magpa-rhinoplasty, heto na nga yung sagot.
Hindi
na nga kailangan operahan ng iyong nose.
Mukha
nga sobrang natural at mukhang rhinoplasty. Kaya nga pagkatapos na pagkatapos ako ma-inject, excited na nga ako makita yung sarili ko. Tingnan mo naman at napakaganda.
Ito
nga yung aking nose before ako ma-hiko nose, mga ka-aesthetic. Sobrang flat niya, di ba? At heto naman yung after ko, mga ka-aesthetic. Nagkalaman na siya at tumango.
Kaya
samahan niyo ako sa next journey ko.